Ang mga bulaklak, bukod sa masarap pagmasdan, meron din palang masarap na pakinabang. Dahil ayon kay Love Añover, pwede rin palang kainin ang flowers.
Tuwing summer, nagiging mas makulay ang buhay. Sa panahong ito kasi namumukadkad ang karamihan ng mga bulaklak. Pero ang aming good news, ang flowers na ito, hindi lang pala nakagaganda ng kapaligiran. Dahil nadiskubre namin na pwede rin silang iserve sa hapagkainan. Mga ka-good news, kain tayo ng bulaklak. Tama, flower salad itong kakainin ko ngayon. Pero bukod dito, meron pa kaming nadiskubre mga pagkain na hinaluan ng bulaklak. Sa ating food trip, sasamahan tayo ng grupo ng magkakaibigang titikim sa flower dishes. Binansagan ko silang Flower Pot Girls. Nangunguna sa ating flower food trip itong appetizer na matatagpuan sa isang private restaurant sa Quezon City. Talagang unique ang disenyo ng kainang ito mula loob hanggang labas. Pero ang talagang stand out sa resto na ito, isang soup na ginamitan ng snapdragon. Isang klase ng bulaklak na ginamit na pangdekorasyon ng sinaunang Romans sa kanilang mga templo.
Ang snapdragon kadalasan ay tumutubo sa malalamig na lugar, ngunit hindi ito kailangang alagaan. Minsan tumutubo lang ito sa tabi-tabi. Nakita nila ito'y mataas din sa vitamina C at vitamin B complex.
Kaya naman ito ang bida ng kanilang soup na bagay ngayong tag-init, ang Cold Summer Soup with Snapdragon Flower.
Gagawa ko ngayon ng isang soup na lalagyan natin ng bulaklak.
Bukod sa snapdragon, kailangan din ng cucumber, cherry tomato, goat cheese, lemon, nuts at tarragon flower. Ang blended frozen cucumber, hinaluan ng goat cheese, cherry tomato at lemon juice.
Para mas maging summery yung dating ng ating soup, maglalagay tayo ngayon ng mga bulaklak.
Para mabawasan ang pait ng snapdragon, hugasan ito sa tubig. Pagkatapos ay ihalo na ito sa soup. Ang soup, nilagyan din ng tarragon flower bilang garnish.
Yung lalong pinasarap at pinasariwang soup dahil sa mga bulaklak na nilagay natin, ang ating Van Gogh Cold Summer Soup.
Maaaring magpa-reserve ng hanggang 12 tao sa resto na ito. 999 per head ang rate pero sulit naman daw dahil sa ihahain nilang 7-course dish na kasama na nga ang soup na ito.
Ano naman ang say ng ating flower pot girl sa ating unique soup?
Medyo mapait-pait siya pero napakasarap po nung lasa niya. Kapag nalunok mo na po siya ay matamis-tamis na po.
First time ko na-encounter yung snapdragon na flower. So, okay siya.
Ang dish naman na tinawag na honey glazed chicken with gumamela, tunog pa lang, masarap na. Kailangan lang ng honey, chicken breast fillet, salt and pepper, sibuyas, garlic, luya at syempre ang gumamela petals.
Nakita nila napakataas ng bitamina tulad ng vitamin C, ng selenium at certain minerals sa bulaklak na yon. At pag kinain nito ay para tayong kumakain ng fresh na prutas din.
Ang una natin gagawin ay gisahin ang mga pampalasa.
Iginisa ang bawang, sibuyas at luya. Pag golden brown na ang magkabilang bahagi ng manok, hanguin ito at isantabi. Sa parehong pan, ibuhos na ang honey, kaunting paminta at asin at ang hiniwang gumamela petals. Isama ang chicken breast fillet para kumapit dito ang lasa ng sauce.
Ready na ang ating honey glazed chicken with gumamela.
Mukhang masarap!
Sa halagang 130 pesos, good for 4 na ang mabulaklak na dish na ito.
Sarap! Sarap. Sarap. Meron po. Sakto yung lasa ng ano, yung tamis ng gumamela and yung pagka-juicy ng manok, yung chicken.
Break muna tayo sa init ng panahon at mag-ice cream muna tayo. Pero itong nadiskubre naming ice cream, pinalinamnam ng sampaguita. Ay, parang sarap niya na. Diba? Sa isang restaurant sa Intramuros, Maynila naman namin nalanghap ang Sampaguita Ice Cream.
Ang bulaklak ng sampaguita ay nakita nilang mataas ang fiber content. At kapag ito'y ating kinain, para rin tayong kumain ng regular na mga dahon na gulay. At ang bulaklak na nga ito ay nagdadala din ng mga bitamina tulad ng bitamina B na maganda sa ating mga ugat.
Sa namumukadkad nitong flavor, lasang-lasa mo raw talaga ang tamis ng sampaguita. Simple lang itong gawin. Pagsama-samahin sa kaldero ang fresh milk, sugar at sampaguita petals. Pakuluan ito for 10 minutes. Para gawin ang batter, paghalu-haluin sa isang bowl ang egg yolk at sugar. Batihin hanggang maging fluffy ang texture nito. Sunod na strain ang pinakuluang mixture sa batter. Isalin na ito sa ice cream maker at after 30 minutes, ready na ang sampaguita ice cream.
Napakasarap po niya at saka lasang-lasa po yung sampaguita at saka yung amoy po niya, napakabango.
Talaga namang refreshing ang flower food, pero isang important reminder lang kung gusto nyo itong gawin.
Kailangan mag-ingat ang mga tao bagamat edible ang maraming bulaklak. Kailangan masigurado natin ito na ito'y walang nilalaman ng mga pestisidyo na kadalasang ginagamit sa pagpapalago ng bulaklak.
Ang mga bulaklak, hindi lang pala bumubusog sa paningin, kundi pati na rin sa panlasa natin. Mapapa, boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeye ka talaga sa mga bulaklak dishes na aming inihanda sa inyo. Sobrang flowericious.